Sigong din na.
Ito, mas doble yung presyo niya kaysa dun sa kaplam.
Ah, ganda ang latex kaysa kaplam.
Oo, mas maganda yung latex kaysa kaplam. Mga kaagri, yung na-collect na latex, ayan. So, ganyan yung naipon, no?
Hmm.
Bawat umaga. So yun mga kaagri, dito tayo ngayon sa Singaw. So kasama natin si Sir Erwin Birano. So papakita natin mga kaagri kung ano yung kapamaraanan niya. Uh, magkaiba doon sa nakikita natin na diretso na kaplam yung binibinta. Ito kasi latex. So diretso to sa processing ngayon, no? So susundan natin si Sir Erwin sa processing sa latex. Kasi mas mahal ang kilo, sir, sa ano?
Oh, mahal ang kilo.
Mahal yung kilo ng um, latex.
forty-five ang latex.
So ibig sabihin mga kaagri, ito yung latex.
Yung oh, i imiling pa ito.
So kukolektahin agad. Imimiling.
Oh.
So anong variety nito, sir? Itong ano mo?
P B ay.
Ah, eighty-six, P B eighty-six. So ito yung uh, tawag dito traditional na variety o yung pinakamatagal na rito sa ating lugar na variety. So may mga bagong variety kasi ngayon na bago. So may mga P B na variety din pero magkaiba yung number. So ngayon mga kaagri, maraming nagtataka dahil yun sa mura ng kaplam. So ngayon papakita namin, isi-share namin sa inyo kung paano mas kikita ka ng malaki sa pagtataping ng rubber. So sundan natin at uh, titingnan natin kung ano pa yung mga gagawin para naman magkaroon tayo ng ideya mga kaagri kung paano mas kikita pa tayo sa pagtataping uh, or uh, pagtatanim ng rubber tree. So yun mga kaagri, pagkatapos ng uh, tapping, so ito na yung dagta na ma makukolekta ngayon. So dadalhin doon sa processing, ito na yung mga dagta. So iba to sa mga kaplam na diretso ibenta kasi ito mas doble yung presyo niya kaysa doon sa kaplam at mas malinis.
Manakit ka.
Mm. So yan mga kaagri, ayan, yan na yung kukolektahin. So latex, purong-purong latex. Sa mga nagtatanong mga kaagri, ay ito ay mga ginagawang busing, tsinila, sapatos, gulong. So magiging raw materials na siya. So ganito every day, no, pira.
Oh, everyday pira.
Oh, kasi <laughs> pag milling every day.
Miling, oh. Kung kung dili kuan minsan kuan.
Magkano naman yung daily mo sa ano mo?
Kung lahat lahat mga twenty kilos ang kuan na, ang yung milling na.
Oh. Dito sa area mo.
Oh, dito lang.
Gaano ba to ka luwang?
Mga one and three fourth siguro to.
one in three fourth.
Oh.
Magkano naman yun? Halimbawa, fifteen days mo sa tansya mo, magkano kikitain mo sa every fifteen days?
Mga ten days laman kay may kuan man, day off sa isang kuan.
ten days.
Isang dal- dalawa, isa man.
Dalawa isa, o interval, ganon.
Oh, Interval, oh.
So magkano naman? Sa magkano? Para may may idea din yung iba.
Mga eight thousand.
eight thousand ten days.
Oh, ten days.
So gano'n, no? Parang daily niya is uh, kung ten thousand, mga one thousand mahigit.
Oh. One, oh, one thousand mahigit ang araw.
Mm-hmm. So ang wala ka ng acid nito, no? Kasi sila na.
Wala na. Wala, walang acid.
Unlike doon sa kaplam na ano, mag-a-acid ka pa.
Acid pa. Tapos mabaho.
Mabaho pa, no?
Ito, hindi man.
Hindi.
Oh.
So ibig sabihin mga kaagri, ang kapital mo lang rito ay yung pagtatap. Ilang oras yung pagtatap?
Oh. Kuan. five, five sa umaga hanggang nine.
Hanggang nine. So apat na oras.
Oh, apat.
Ah. So pira na pagkatapos.
Tira na, oh. Tapos ito, milling. Kung gusto mong kubrahin, ah, pwede na.
Pwede, pato, pabalanse ka lang doon.
Oh, ang biling bigas. <laughs>
<laughs> Pero napakaganda po na trabaho, no?
Oh, walang, walang amo.
Mura pa ngayon, no? Mas mura pa ngayon ang rubber.
Oh, mura, twenty-six.
twenty-six yung kaplam.
Oh, kaysa forty-five.
So pagka ganito, forty-five. So pagdating sa milling, bibinta nila yan Davao pa, no?
Davao, Maynila.
Pagkatapos ng Davao, Maynila. So ibig sabihin yung taga Maynila, taga Isabela, huwag kayong mag-alala dyan. May paraan talaga, wala pa lang nag nauna.
Oh.
So ang dami kasing rubber doon sa Isabela. Alfonso Lista, Ifugao.
Ah.
So itong video na to, bibigay natin to idea. So makikita natin yung mga machine. So ito sir, oh, may nakita tayong kaplam din.
Oh, Kaplam.
So ibang iba yun.
Iba na namang pira yan.
Ibang pira na naman yan.
Oh.
Kung baga bonus yan. Kasi yung mga natira, no, halimbawa ganyan.
Oh. Oh. Oh.
So hindi masasayang kasi gagawin siyang kaplam.
Kaplam.
Yan yung twenty-six per kilo.
Oh, twenty-six.
So ito yung mimiling. Ibang process.
Dalawa, dalawang kuan, dalawang oh.
Dalawang impact. <laughs>
<laughs>
So yan, at mangungulikta siya ngayon mga kagre. Ito yung area niya. So mamaya sasamahan natin siya doon sa paghatiran ng milling. So para din na uh, makita ninyo kung ano yung mga proseso na ginagawa dito sa latex.
Mas ma, mas maganda ang latex kaysa kaplam.
Oo, mas maganda yung latex kaysa kaplam. So mas kikita ka rito, di ba?
Ito lang ano. Oh, kikita sa kaplam mahina. Kaunti lang.
Mm-hmm. Yan ang uh, anuhin natin, uh, may mas malaki pang kita sa pagtataping ng rubber. Mga kaagre, yung na-collect na latex, ayan. So, ganyan yung naipon, no?
Hmm.
Bawat umaga. Yan ang natural latex talaga. Ang rubber tree.
Walang walang halo.
Walang halong chemical. Mga kaagre, ito na yung latex ni Sir Erwin. Nahaluan na yan ng uh, formic acid. Formic acid, sir, no? Yung hinahalo natin dito. Saka natin to paandarin. So, antayin lang natin yung mga taga-D E. So, ito yung project ng D E dito mga kaagri sa Barangay Singao, Kidapawan City. So, magiging uh, rubber sheet. So, ito na yun, sir, yung uh, air dry nila na rubber sheet. So, pagkatuyo nito, so pwede na, pwede na ibiyahe.
Goma na po siya, goma. Mga kaagri, at papaandarin na tong ano, machine. So ito yung gagamitin para uh, magiging ganito yung ating latex. So titingnan natin kung ano yung proseso. So kadalasan nito mga sa ibang bansa mga kaagri, ganito din, may mga sariling uh, plantation. So ganito yung ginagawa nila. So dito sa Pilipinas, dito sa Kidapawan, mayroon tayo nito. Mga kaagri, at tapos na yung milling. Ito yung kay Sir Erwin na ngayong umaga lang to sir, no?
Ah.
Oo. Ngayong umaga na latex niya. So titingnan natin kung ilang kilo yung makukuha or yung finished product.
seventeen point six minus two point three five.
seventeen point six. fifteen point two five yung net. So, so ngayong umaga na latex ni Sir Erwin.
five times five centavos.
So six hundred yung uh, pinagbintahan. So ngayong umaga. So ilang oras yun sir na trabaho?
four hours lang.
four hours. Uh, so ibig sabihin, ano pa, umagang umaga pa.
four hours.
So okay talaga no.
Pira na.
Pira na kaagad. So ganito yung mga ginagawa mga kaagri pagkatapos ng milling, air dry.
Bugol-bugol na ko. Ito ang lima.
So ito yung na-air dry kahapon.
Sigong din na.
After five days to six days, uh, pwede na.
Unom.
So five to six days sir, ano na sir, uh, ready to, pwede nang ibenta.
Ah, pwede na.
Pwede na. So ganun lang yung proseso pag latex. Sir, ano bang ano sir? Uh, ano mo lang sir, uh, anong advantage ng uh, kaplam at saka latex?
Ah, ano sir? Yung latex parang eco, parang eco-friendly.
Eco-friendly. Yeah, oo.
Yung kaplam, maamoy yun, mabaho.
Maamoy no, kasi yung acid doon no.
Oo, oo, oo.
Ang kagandahan sir, parang sa tingin ko lang mas quality yung rubber sheet dito kaysa kaplam.
Yun nga sir, quality ang rubber sheet kasi galing latex, pina, oo, hindi na.
Oh, direct na, diretso na, hindi na in-stock.
Kaplam, mabaho yun.
Mabaho yung kaplam. So ibig sabihin sir, uh, magkano ba bintahan pagka ganito na? So yung ganito na talaga.
Eh, ano, yung bintahan na ganyan na, yung tuyo na ready to, uh, pa, an, ano na sa market, eh, seventy-six per kilo. Noon, seventy-eight yun, pero nagbaba ng two pesos sila ngayon.
Seven, nagbaba na ngayon. So pero ayos pa rin yung ano, buhay pa rin yung ating mga uh, rubber planter.
Ayos pa rin. Ayun, ah, rubber planter ito talaga.
Um,
Ah, kasi yung ano, yung sa kapla medyo mababa ito. Mataas to eh.
twenty-six ata sir eh.
Oo.
twenty-six ngayon oh.
Mataas to eh.
Mataas na oo.
Oo, kasi yung inano namin doon sa province, eh parang ano, sabi nila yung presyuhan namin dito, parang ano lang daw, yung break even lang daw. Pero ano tayo eh, yung farmer oriented tayo.
Ah, pangmasa. <laughs> Oh, partner rin. So para lang talaga magkaroon ng idea kasi ito talaga maganda sana.
Oo.
So magkaroon sana na ako ng ganito, kagaya ni Sir Erwin, talagang dito talaga siya.
Ayun.
May scraps pa maiwan.
Scrap, o may mga scrap doon, pwede yun sa mga kaplams, eh halo.
Oh, kaplam.
Oo.
So walang sayang.
Yun, adi, uh, ano yun, additional income yun kasi, oo.
Additional income. So ano sir, uh, anong masasabi mo or ano yung may payo mo sa ating mga rubber planters? Kasi ngayon sir, talagang pagdating ko dito sa Mindanao ay parang nadi-discourage na sila. So dahil dun sa mura, ano yung uh, may payo mo sir o uh, mm, ano mo sa kanila na wag ma-discourage or ano ba?
Yun nga, yung sa ano pa, yung tiyaga lang tayo ng ano, pag trabaho ganito kasi kahit pakunti-kunti lang, oh, mayroon
Mayroon at mayroon. Kagaya ni Sir Erwin ngayon,
Oh.
mayroon, oh.
six hundred sir, six hundred sixty-eight.
Oh.
So mababa pa yun ngayon yung mababa pa yung ano mo, minsan tataas ba yung ano ng dagta?
Mababa pa. Taas. Oh, min- minsan aabot ng twenty-five kilos.
Mm, so ibig sabihin ngayon mababa mababa siya.
Mababa ang dagta ngayon.
So may ano parang alon pa rin, no?
Pero may additional pa yon, yung scrap, additional pa yon.
Oo, yung mga scrap yung nakikita namin kanina kay sir na natira. So magiging kaplam na yun siya.
Savings na yon.
Hindi cap lang.
Savings na yun siya. So ito talagang ang kita mo, hindi naman magastos. Yan lang yung exercise mo, hindi naman pagod yun.
Oh, wala, wala pa.
Oh.
Kasi alas singko na umaga, hindi naman pagod yun. Yung iba nga eh, nagja-jogging ng alas singko na umaga.
Isipin lang natin na exercise yon
<laughs>
Oh.
kasi ano eh, mag-jogging ka, exercise katawan mo lang, pero ganito yung mag-tapping ka,
Oo.
Oh.
Oo.
exercise sa katawan, may income ka pa.
Exercise. Oh, may income.
Oh, kaya nga iniengganyo natin yung mga ra- rubber tappers at saka yung planters na may ganito, ganitong paraan. Mas ano, mas quality pa yung ating kaplam.
Oo.
Ibig sabihin, pag tatak dito sa singaw, quality kasi nga galing dito talaga latex.
Oo. Kasi noon yung ganito, tinitis na din doon sa Kabacan ito eh.
Oh, na-test na.
Oh, pasado talaga. Very good ang resulta.
Ay, very good. Malinis na malinis, maganda yung recovery.
Taas ng recovery.
Mm, so yun mga kaagri, at dito sa Singaw, dito sa Santo Niño, ah, Sitio Santo Niño to sir, no?
Purok Bayabas.
Purok Bayabas. So mayroon tayo rito. So ah, ano ba to sir? Itong asosasyon ba to o So yung rubber farmers ba na iba pwede bang sumali sa inyong asosasyon?
Asosasyon ito, sir.
Pwede.
Pwede pa kahit ano, kahit sa
Kahit sa ibang barangay?
Oh, pwede.
ibang barangay mag ano sila, basta ganito lang ang ano, yung bintahan na yung galing na doon sa machine.
Oh, so magkano yung bili ninyo para may ideya sila?
Yung bili namin ngayon eh forty-five po, uh, pro farmer to eh.
Pro farmer. So ibig sabihin mga kaagri, yung latex mo bibilhin nila ng forty-five pesos milled na. Ibig sabihin na milling na. So ganito na yung titimbangin. Ganito yung ginagawa ni Sir Erwin.
Oh, alaga.
So matagal ka na nag- nagtitinda ng ganito, sir?
Matagal na, mga tap, mga anim na buwan na siguro.
Ay, oo. Yun ang kagandahan. So ibig sabihin, ano mo na, talaga yung may pera talaga.
Oh. May, may pira talaga sa rubber.
Rubber.
May pira.
Ayun. So ayun, maraming maraming salamat mga kaagri at pwede kayong pumunta dito sa Singaw kay Sir. Anong pangalan mo, Sir?
Ah, uh, Cipriano Lanaha.
Ah, kay si uh, Sir uh, Cipriano Lanahat, kay Sir Erwin uh, Birano.
Birano.
So pwede kayong mag-inquire sa kanila para din naman ma-assist kayo rito kasi kailangan na kailangan nyo pa, Sir, no?
Okay.
Ng, so bili, pwede kayong bumili.
Pwede pa.
Oo. So yun mga kaagri, mas mahal po pagka ganito at saka mas madali yung pira. So ayun, at maraming maraming salamat mga kaagri at sir, hi.
Hi.
<laughs> Maraming maraming salamat po at magandang araw po. Mabuhay po tayo mga farmers.
Okay.
<laughs>